Good morning! Di tayo makakalimot sa pang-araw-araw nating upload. Ayan o. Duty kami ngayon dito. Talagang maulan. Yung isa nanonood ng pamamana. Kanuping raw. <laughs> Pero bago yan, syempre, mag-intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ayan na talagang tayo nagluluto ng salang na tayo. Oh. Pagkadating-dating, nagbalat na ng kamote. Sasalang na muna. Ayan oh. Oh. Kamuting kahoy. Panglaga-laga ba? Para may merienda. Pang durudugtungan daw. Pero muna tayo. Labas tayo rito na dito yung kabady ko. Ano, medyo tumigil yung ulan. Medyo mahangin, oh. Oh, lakas ng hangin at nagkakaroon na ng kaunting araw. Oh. Ayan pa rin yung taas, oh. Papasyalan ulit natin mamaya at baka dyan ay may nakayup-yup na tao. Ayan, kabundukan, oh. Papalibutan kami ng matataas na lugar. Ayan, gumaganda. Parang sisikat ang araw dun, ah. Whew. Ayan, shout out. Ayan, ganun pa rin yung ano, yung lamig ba? Malamig pa rin dito. Hindi na mababago to kasi December talagang parang kaming yung klima dito parang sa Tanay ba? Ganun. Sa Tanay Rizal, parang ganun siya. Ay, mga pine tree din, oh, ayan, oh. Puro pine tree ang puno dyan, aguho. Medyo maliwanag na rin sa tower, ayan, tower. Hindi masyadong kita eh. Hindi kita. Tower sa camera natin medyo labo. Shout out, shout out sa mga subscriber natin dyan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pakipindot na po yung subscribe button dyan at saka paki-like and pa-share na rin po ng ating mga upload video. Mga nag-aabang ng live ko mamayang hapon. Baka sakali mag-live tayo mamayang hapon. O bukas na maaga bago tayo pumasok, magla-live tayo. Shout out, tambay na muna tayo rito sa loob. At atin ngang isa-isahin yung ating mga kasama rito pugi. Ayan si Buddy. Oh. At kami para umpok-umpok muna rito at talagang wala akong magawa pa.
Shout out.
Di pa pwedeng mag-roving sa taas, sobrang dulas ng daan, tsaka delikado.
Ay, upo muna tayo rito.
Bibiya, ni Bibiro. Puro bibiya ang huli.
Bibiya. Bibiya pa ang tawag.
Puro bibiya. Marakan tilapia.
Maya, maya daw. Anong maya, maya yun?
Baka tayo mabato mga kapader.
Mabato.
Abang-abang lang sa pangalawang dive namin. At maya-maya, madit na rin kami. Ito naman yung aming huli mga kapader.
<laughs>
Naro yung kasamahan ko.
Ayan, at luto na yung kamote. Ah, kamuting kahoy. Ayan o. Piniprepare na. Ah, oh,
Almusal guys.
Andito ka!
nausok-usok oh.
Ako saan ka pumunta?
Iyan, ay mga banat. Eh, oo.
Iya.
Talaga si pakalampog iyon. Malungkot naman itong isang ito.
Hindi lagi nalulungkot ay panay ang problemado.
Ba't ano, lungkot ka pa. Kain ng kain.
Problemahin ng mga
Mga problema hindi dapat yun ang problema.
Oh, at tayo kumain na lang din eh.
Oh, guys, ito na po ang ating almusal.
Aray, nalagatok. Kala namin oh. Ayan oh.
Badi, ba?
Nausok-usok po oh.
Iya.
Ha?
Oh.
Baga.
Kita nyo yan? Oh.
Yan guys, oh.
Paano isubo yan balik?
Oh!
Oh, yummy!
Yummy. <laughs>
Yummy! Tikman din natin to.
Ice cream yummy! Ice cream good!
Nahanap ko yung aking binalatan kanina, yung nasaan
Ito dilaw ba dilaw?
Ice cream yummy!
to? Dilaw.
Oh, si sure ka sa akin. Uy, ay.
Masarap kasi yung ano nito, yung madilaw. Ayan daw.
Sawsaw mo sa nyog, tapos susubo mo ng ganito.
Yummy. Ice cream yummy.
Ayos!
Mainit pa.
Ano ba pala? Ang sarap ng madilaw, ano? Parang kulay ng tae.
Ah.
Katae.
Oh. Oh.
Yung mga usok na kabatigan na yan, sarap sa.
Op. Ah.
Ano niyog? Yummy!
Ito na.
Saan?
Oh.
Sabi talaga. Sabi.
Entrance.
Ah, oo.
Tapos tayo magpapakuan.
Kukuha ka lang ng yung ahal yan eh. Mahogany.
Kahit mga ganyan, oh, maliit lang, may pambayong maliit.
Ah. Sipunin na kami rito sa lamig. No, balinghoy.
Nalimutan ko nga.
Makakakuha ka na din pati mo. Patistis ka lang ng ganito lang ah. Pag lusong, bibilugin lang.
Ganun lang ako kalaki.
Ito ari lang yung malalaking may tigas na kahoy ng gawin lusong.
Suwabe. Hop.
Mga kahit mga malarambula ang pambayo. Parang apan dito lang ba?
Na, usok-usok.
Mga ano.
Ah, paborito ko ganito.
Dapat nga eh.
Dilaw.
Ang mata may star margarine. Ang higatas na
Bali, umakyat kami ni Buddy. Ro-robing muna kami ng buddy ko. Ayan o. Robing lang kami rito. Napadapa ako rito.
Bakit?
Sumabit ako na sa ugat. <laughs>
Ay, maganda sana doon tayo.
Dito sana kubo. Yun o. Taas na yan.
Akyat kami rito. Medyo umiinit-init na konti eh. Kaya akyat kami. Medyo mahirap yung daan. Hawak pa natin yung cellphone. Ito, gawa nyo na ito.
Kami kuha rin doon. Kahoy.
Kilob ano. Ito, pinutol nyo.
Oo.
Kilob naman doon. Yan, dito kami ni Buddy sa may tuktok at nadilim na naman. Parang uulan na naman, madilim oh.
May ulan.
Ah, uulan na kami, bababa na. Dito lang kami muna. Nag-init lang ng konti kanina, tapos ngayon uulan na. Kaya, wala. Baba ulit tayo, kita-kita ulit tayo doon sa baba.
Mahirap mag ano.
At mahirap ang daan at madulas.
Mahirap mag-roving. Madulas.
<sighs> Ayan, dito na kami, balik ko sa kalsada. Galing kami ron sa taas doon.
Okay.
Doon. Doon, sa tuktok na yun. Galing kami. Roving kami. Ito ba, di napasok nyo na?
Ha?
Pasok nyo na ito.
Wala, dinala lang yan ng pagkabit ng ano, nung itong poste.
Poste.
Nabutas yun eh.
Oo nga. Baka nakuha ng ginto yan.
Lalagyan mo na yan.
<laughs>
Kalokohan mo yan.
Puputo ka na, Huro. Puto ka na.
Puto ka na!
Ay, yupi, pahinga muna. Sa ang oras natin ay tanghali na. Alas 11 na.
Kaya na tayo.
Ikakain na naman. May busog pa ng balinghoy. At matigas nga ang busog ng balinghoy. Kaya maya-maya ang kain.
Panay nga ang labas sa aking kuwan.
Panay ang utot.
Mm.
<laughs>
Ito pala ang balinghoy, bade.
Nakakautot daw ang balinghoy. Panay na ang utot.
Oh.
Oh! Ay, kang utot na naman.
Nagbabarila na pati.
<laughs> Yan si Buddy, matibay ang tiyan sa balinghoy.
Matibay ang tirang mga ano, mga professional sa balinghoy.
<laughs>
<laughs> Almusal, tanghalian, hapunan.
Sabi niya ni Ida, ito galing.
Ah, susunod ka sana. Ha? Ah. Ayan mga karesbak, oh, sunod-sunod na kami. Oo. Palusong, dahan-dahan lang. Malalim to, palusong. Lusong talaga to, palusong na palusong. Totoy, luminya ka pagpaliko, baka biglang may kasalubong. Kita ang dagat oh. Hawak ng karagatan. Ayan. Dito na tayo sa lot 18. Dumaan muna tayo rito. Checkin natin sila rito. Meron nga rito, aba, ay nagpapakabusog na nga pala. Oh, ang langka ay na ito na. Oy, ganda no.
Ang kambing. Ang kambing hindi na kumakain na baka
Ganda. Mamaya ano natin. Ayan, nandito na kami sa resort. Ayan oh. Eh, wala kaming guest. Paano? May gagawin muna ako at kita-kita ulit tayo bukas sa susunod nating upload ano, at Bukas ulit. At may pauwi na at hapon na. Bukas na lang ulit tayo magbibideo. Ano, yung mga masasayang video natin sa bundok. So paano, hanggang dito lang at bye-bye!